Night and day it rained the whole day till on Sunday. I'm waiting for a shining day. Might be singing, might be more.
Hi guys! Good morning and welcome back to our vlog. It's happy Sunday and today, a very special date namin na naman ni Sweetie para makapag-relax. We're going to L A and we're going to, saan ang pasyal serie natin? Universal Studio. So see you guys later!
And the words that we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome a new day.
Guys, welcome back to our vlog. It's happy Sunday and today is a very special day kasi first time uli namin na mag-relax ni Sweetie. Dumayo kami dito sa L A, dito sa Universal Studio. Ayan. I think this is my second time na pumunta simula dumating ako dito sa Amerika. So, naisipan namin ni Sweetie na magpahinga dahil simula dumating kami galing bakasyon ng January. Talaga naman sunod-sunod yung trabaho, business namin. So, naisip namin na mag-relax kami. So, samahan nyo kami guys na magbanding ni Sweetie. Sayang at na-miss namin si Ate Tambe. Bawi kami next time pag nandito na siya. So, lakad muna kami and pasok muna kami sa loob.
So much confusion in this theater of pain with the roles we all play. I'm standing up and I don't care what it takes. I don't care what they say. I keep staring at the floor, and I'm tired of these games. I keep trying to be strong, but I'm fading away. I'll protect you as
So guys, we here in Universal Studios, Sweetie.
I don't feel it anymore.
And I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away. I don't
So guys, nag-first stop na ako dito sa Hello Kitty. Habang naghihintay ako ng ila-lunch namin ni Sweetie. And we're here in Minions. Look! We're gonna go to Minions.
Mashed potato, roast potato. Sa barbecue sauce at the side. Spare ribs yun, kakawin.
Hey!
Burger sa Harry Potter.
Guys, welcome back to Harry Potter Place. Diba? Ganda niya. Oh my God.
Burger na lang.
So guys, nandito kami sa may Harry Potter. Dito kami magla-lunch ni Sweetie. And yun yung may wine na pwede ka mamili or yung beer nila na may honey yata or something. Yeah.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome a new day
So guys, tapos na kaming mag-lunch sa Harry Potter. Sobrang tagal ng lunch sa Harry Potter. Nandito kami, mag-ice cream kami ni Sweetie bago tayo mag-explore at pumasok ng Universal. Siguro magki-clip ako ng mga ilang vlogs at ipapakita ko pa rin yung mga main na magaganda dito. Kasi before nagpunta ako first, nag-vlog, hindi ko siya na-upload. But this time, isi-save ko to kahit ko-konting clips or vlog lang at video lang. To save as memory talaga namin ni Sweetie ngayong twenty twenty-five ay naka-first bonding kami mag-asawa pagkatapos ng busy day namin. So, okay guys, daming tao. Nakapila na si Sweetie for the ice cream. Ayan. So, see you guys later. I got my ice cream na. Ayan si Sweetie. Saan tayo punta?
with the roles we all play.
I'm standing up and I don't care what it takes.
Guys, we here in Bart Simpson Place! Let's go, guys!
Floor.
Pipila kami para kina Bart Simpson ni Sweetie.
Away. I'll protect you as best as I can. That's the job of a family man.
Guys, nandito na kami sa side ng Jurassic Park. Ayan, Jurassic Park. And dun sa mommy. Hinintay ko lang si Sweetie kasi bumibili siya ng drinks. Nauhaw kami. And after that, magja-Jurassic ano kami, ride na hindi namin nagawa nung first naming pagpunta. And after that, pupunta yata kami ng Mario, then Hello Kitty, tapos kay Panda. Hindi namin tatapusin lahat kasi ang good news ay nakabili kami ng annual ticket na isang taon namin gagamitin na pwede kaming pabalik-balik dito. I think si Sweetie ay nakakulay um, gold siya para free parking ta- kami. And ako naman naka-silver yung ano ko, yung pass ko. So nakakatuwa kasi ang dami ring tao from now. It's Sunday, it's a family bonding. Tinawagan nga namin si Ate Tambe at inask namin kung anong gusto niyang pabili dito. At sabi nga namin very soon babalik kami na kasama siya. Naisip namin ni Sweetie mag-bonding dito from the start na dumating kami galing Pilipinas, balik trabaho, balik business. So naisip namin na kaysa kami ay mag-mall or something, ay makapagpahinga naman ang isip namin at makapag-relax din kami. But hindi kami magpapagabi kasi bukas may mga trabaho na naman. So para mamaya may extra pahinga pa rin sa bahay. So nakakatuwa dahil nakakapagkwentuhan at bonding kami ni Sweetie, nakakapag-enjoy kami. So samahan niyo pa rin kami the rest na nandito kami sa Universal Studio. And pakita ko pa rin sa inyo yung mga ilang pupuntahan namin. So see you guys later!
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome a new day.
I don't feel it anymore. And I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away.
In a moment, you will be entering Predator Cove, home to some of Jurassic World's most powerful creatures.
Guys, tapos na kaming sumakay dito sa Jurassic. My God! Sumakit yung tiyan ko dahil nung pababa kami, sobrang exciting na basa kami pero nice bonding talaga yung ginawa namin. So try nyo yan. Recommend ko sa inyo pero kung may mga ilang karamdaman kayo, i-check nyo muna kasi baka manibago kayo. But it's so nice experience. It's the first time na sumakay ako dyan but good talaga siya. So try nyo siya. So guys, nandito na kami sa Super Nintendo World ni na Mario. Pasok tayo, guys!
I don't feel it anymore. And I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away. I don't feel it anymore. And I know I'm not the same. I keep trying to put it on, but I'm fading away. I'm fading away. I'm fading away.
So they should be out. What about Louis?
And here
Time. There should be one at
So guys, nandito na kami ni Sweetie sa Panda Adventure. Ayan. Ito. So, hindi masyadong ganun kahaba yung kanyang pila. Na-try ko na to dati. And parang siya talagang sobrang pambata but sobrang nakaka-excite. So let's go guys!
It's showtime! Rika, lights! Well, that could have gone better. All right, boys, places, places. Let's put on a show. Hey, where's my macchiato? Get ready for the Donkey and Shrek Show!
You mean the Shrek and Donkey Show?
Food Panda Show!
Says everybody here, right? Especially these guys in front and maybe that family over there. <laughs>
Guys, nasa loob na kami ni Sweetie!
Imperial Paris, here we come!
This is so exciting!
Oh, watch where you're going! We're going to hit those rocks!
Please, Kang's Wolves are the most feared and ruthless river pirates anywhere.
But not for long! Give me that bottle! Oh, no, you don't!
Guys, I will ending my vlog. Thank you for watching my vlog. Sobrang nag-enjoy kami ni Sweetie. Umuwi na rin kami nga ng maaga. Nag-dinner pa kami nga sa Chowking. Nag-extend pa kami ng bonding. Tinawagan agad namin si Ate Tambe para tawagan. And next time, for sure, makakasama na namin siya. Dahil na naka-annual pass tayo, anytime makakabalik ulit tayo ng Universal. So guys, thank you for watching my vlog. Sana nag-enjoy po kayo. And don't forget to like, to share, to comment, and subscribe our channel. Good night, everybody. Bye!